Kai Sotto gamit na gamit sa marketing at talagang naka front page siya dahil nga siya ay malaking bentahe sa marketing, pero limitado pa rin ang laro ng ating kababayan na si Kai Sotto. At king nga ang ating kababayan na si Kai Sotto na dapat sa pagkapanalo ng Adelaide 36ers at nagkaroon nga ng fixed game. Ayan. Maraming salamat sa ating 10,000 subscribers and going up sa ating Super Science ng mga Pilipino look alike. Ay.
CJ thinks he's got the mismatch. He'll just stand there. Everybody's standing there. Terminal shots, 2 shot clock violations. You saying switching off? I'm saying offensive structure is garbage.
But
You can't stay in fourth gear all the time. You're coming up to a stop sign. Shift, down shift. You can't keep playing the same way. And then why don't you play some defense on the other end and stop giving up layups?
Tama ang sinabi ng commentator, talagang garbage at pangit ang rotation lalo na sa huli. At dahil sa small ball na ginagawa ni Coach CJ Bruton, napupuna na ng mga Aussie at binoboycott na nga si Coach CJ Bruton dahil nga sa pangit na coaching at dapat ginagamit pwedeng si Galloway o si Kai Sotto sa pinakamagandang opensa. At talagang Coach CJ Bruton binabatikos at binoboycott na ng mga Aussie sa Australia. Abangan natin ang mga susunod na kabanata. CJ Bruton talagang hindi effective at Kai Sotto talagang namamayani sa social media at pwede makahanap ng magandang team. At Coach CJ Bruton talagang walang kwentang coach ng Adelaide 36ers. Abangan natin ang laro ni Kai Sotto sa January 6 na at gagamitin na ang mga super science lookalike ng mga Pilipino na NBA player. <laughs> Ay, Kai Sotto, first five nga, pero nga nga pa rin sa minuto at malalaman natin kung magagamit sa January 6 ng tama ni Coach Brutus. Abangan.